At mula sa Bataraza ay nagtuloy-tuloy ang biyahe namin hanggang Rio Tuba. Ang Rio Tuba may pinakamalaking deposito ng nickel sa buong Palawan. At habang binabaybay ang kalsadang ito, ay para ka na rin nakarating sa Australia.
So ito po yung uh, Rio Tuba, Bataraza, Palawan. Ito yung open pit mining dito. Ayan, sa gilid. For today's video po, ayan, napadpad tayo dito sa ano, pinakadulong bahagi ng Palawan, yung uh, Bataraza. Dito sa Bataraza meron ng mining dito, open, open pit mining. At ito po yung area. Ayan. Tuloy po.
At mula Rio Tuba, kulang-kulang isang oras ay mararating mo na ang pinakadulong barangay sa Southern Palawan, ang Barangay Buliluyan. Alam mo ba na ang Buliluyan ay mayroon lamang dalawang libo at isang daang residente? Almost ninety-five percent ay mga Muslim at parang wala akong nakitang simbahang Katoliko dito. Sa kasalukuyan ay wala pang serbisyo ng kuryente sa lugar. May telecommunication network naman, pero kailangan mo maghanap ng magandang spot para magkaroon ng signal. Dito sa Buliluyan Port, dumadaong ang mga bangka galing naman sa mga isla ng Balabac, ang pinakadulong munisipyo sa lalawigan ng Palawan. Dito rin sumasakay ang mga turista para mag-island hopping at galugarin ang mga isla ng Balabac. Ito rin ang nagsisilbing daungan ng ating hukbong pandagat na sumusubaybay at nagpuprotekta sa ating teritoryo, ang West Philippine Sea.
So ito po pala talaga yung actual na barko na nakita natin sa T V na nag uh, ano, binobomba ng China at saka yung nag uh, ano, nakakasama ng mga bangkang ano, nag-resupply mission sa West Philippine Sea. Yung mga tropa natin dito, grabe. Mga patrol. Ayan.
Dito pa lang sa pantalan ay hitik na hitik na sa isda. How much more kung nasa gitna ka na ng karagatan.
At lumipad nga ang aming team dito sa Buliluyan Port sa Bataraza at ito po ngayon ang kasalukuyang uh, nangyayari dito. Isa pong uh, ano uh, isa pong magpinaka ang pinakamagaling dito na ano nangangawil si Kuya Haji.
Ay, lumalaban niya ng kwan. Ng isa, dalawa.
Lumalaban ng patayan. Ayan.
Dalawang atras ba? Isang abante.
So ayun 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 ayun
Yan na! Yan na! Kunti pa! Abante, abante ka pa! Abante ka!
ayun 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 ganon ganon yung hila, ganon yung diskarte.
Hello, excited, excited.
Ah! Lakas talaga pawi.
Ito yung huli niya sa magdamag yung uh, jackfish, talakitok.
Sabay yung baon niya, five hundred Ks na.
Dito na kami sa Buliluyan nagpalipas ng gabi at naghapunan.
Ito yung lutuan. Ito mga ihaw. Oh, di ba?
Kaya pala masilaw.
Na. Meron pa na na.
May paksiw pa.
Meron pa nga ano niya.
Dito sa may house na baso. Dito oh, yan.
Sa butas, sa butas niya sa mga itlog.
Sa may itlog.
Okay, mga algabukid. Ganda na mga algabukid. Ang entrance ng no. Ayan. Sa Yan. Ta, pakisabi na lang kay Kuya Ben, alis na kami. Mm.
Ah, dami. Sana ka na! Akwatan na na! Oh!
At dito nga kami nagpalipas ng gabi mga idol, dito sa Sunseas Beach Resort. Murang-mura, kayang-kaya mo, budget friendly. Napakabait ng may-ari, very hospitable, at napaka-relaxing ng lugar. Kaya see you again mga idol! Let's ride again patungong Quezon!